Matapos ang naging taas presyo sa gasolina at diesel kahapon na higit 2 piso, umaaray ang mga jeepney driver dahil apektado na naman kasi ang kanilang kikitain. Pero para sa mga driver, may kahilingan daw sila na posibleng makatulong para hindi nila maramdaman ang epekto ng taas presyo. Kabilang na dyan ay ang pagkakaroon muli ng ayuda at yung iba naman ay hiling na magtaas muli na lang daw ng singil sa pasahe para makatulong din sa kani-kanilang pamilya. At kaugnay nga niya, narito ang ilan sa mga driver na nakausap natin.
Siguro mas mabuti dagdag ayuda na lang.
Apo, bakit?
Para kasi pag dagdag pasahe, ang mapiperwisyo yung mga pasahero eh. Eh, yung ko na lang, mas maganda ayuda na lang para kaysa sa dagdag pamasahe. Isang sakripisyo na naman ng mga pasahero yon.
Pasahero na naman kasi masasweldo eh.
Oo, pasahero na naman ang mapiperwisyo.
Gusto ko sana magdagdag ng pamasahe.
Apo, bakit po?
Oo, kasi para naman yung kinikita namin, kasi hindi sapat yung kinikita namin eh. Kumikita kami ng para pa pamilya. Yung ayuda eh, ano lang yun.
Bakit?
<laughs> Hindi pa pangmalig ang ayuda, para nga pampamilya lang yun eh.
Hindi pang malagian. Apo, parang one time big time.
One time, big time lang yun eh. Yung kasi araw-araw kasi kapag pumapasada araw-araw.
Bigyan na lang kami nung ano, nung itawid pasada.
Subsidy.
Oo, kasi pag dagdag pamasahe, kawawa naman yung ano, kawawa naman yung commuter.
Samantala, wala pang pahayag ang Land Transportation Franchising Regulatory Board kaugnay nga ng nasabing subsidiya, pero nag-aantay pa raw sila ng kaukulang instruction para nga sa pagbibigay nito sa mga driver.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.